Ako po ay isang uh, probinsyana, nanggaling po ako sa lugar ng Mindanao. Now, in terms of pama- pamahiin po, kami po ay mas maraming nalalaman. Naghanap ka ba ng lupa na pagtayuan ng iyong tahanan or bahay or negosyo? Dapat po ang pamahiin na to ay iyong malalaman. Kumuha ka po ng batang niyog, pumunta ka po sa lupa na iyong balak bilhin or pagtayuan ng bahay or negosyo. Dapat, dapat po hapon ka pumunta six p m ng oras. Tapos po magbungkal ka sa lupa. Ilagay mo yung, ah, bago mo ilagay yung batang buto or niyog, pero po pag umaalog ka, ibig sabihin, ito ay may naninirahan at hindi para sa akin. Na kung hindi ka aalog, ibig sabihin ay yes. It's an answer of a yes kung pwede ako magtayo ng bahay dito or negosyo na nakakatulong sa aking buhay. Na bumalik ka, kinaumagahan, dapat wala pang tao, ng alas sais ng umaga. Ikaw po mismo magkuha sa butong na yon at alugin mo. Kung yan po ay aalog, ibig sabihin po, yan po ay may nakatirang elemento dyan at hindi po magpa-prosper ang iyong negosyo na itatayo. Or ang tahanan mo po maraming problema, magkakasakit at hindi po, walang harmony talaga. Lagi kang nasasai. Now, kung yan naman po, again ha, ay di na alog, ibig sabihin po, yan po ay yes. So, pwede siya, swerte siya sa tayuan sa bahay, magpa-prosper ang buhay ninyo, and then maganda din po siya sa negosyo, swerte. So, isa yan sa pamamaraan po kung ikaw ay mahilig po sa mga pamahiin base po sa pag, ano po, ng lupa. Now, isa din po, kung magpunta ka sa lupa na yan na balak mong bilhin or tayuan ng bahay at saka negosyo, isa din po ay magdala ka ng bata na seven years old pababa or five years old pababa. Yung mga bata pa po na walang ano, walang alam tama at mali. So, yan po ay uh, dalhin mo siya sa lugar na yan o location na yan. Pag yan po ay nag-iyak-iyak, ibig sabihin po hindi maganda ang location na yan sa lupa na yan or sa lugar na yan. Pagtayuan ng bahay or negosyo. Now, ikaw din po mismo, kung wala kang makitang bata, pumunta ka doon, i-feel mo po ang hangin, kung ano ang sigaw ng hangin, okay? Kung yan po ay mainit, naku, lagi kayo nag-aaway, laging said, laging kulang, laging may chan- chance na ano po, makakahanap ng iba ang iyong partner. Lagi kang natatanggal sa trabaho. Now, kung malamig naman, ang lupa na yan, ang ihip ng hangin, dapat po ha, uh, magpunta ka doon mga ano po, uh, yung ituon mo naman na summer, yung talagang normal na araw lang na mga alas diyes to alas dose, kahit alas dose nga magpunta ka doon kung palang, parang malamig pa rin, feel mo na hindi naman masyadong mainit. Kasi may area talaga na pag ganun mo pa lang, parang hindi ka maramdam, parang ang ano, uneasy ka, yung ano ba, parang hindi mo maintindihan. Yan po ay hindi maganda. Pero pag malamig, uh, maganda ang uh, ambience ng lugar, naku, maganda yan, swerte yung lugar na yan pagtayuan ng bahay at negosyo. Now, isa din po sa pamamaraan na Para po anti-inggit. Huwag kayong pag kayo magbungkal ng lupa, dapat naka-square lang po. Bilog po ang buwan. I-ano mo siya, ano ka, pag magkwadrado ka ng bahay, dapat bilog po ng buwan kung magbungkal ka. So, okay? So, kung ikaw po ay mag, mag, ano, magbuhos ng foundation, dapat po uh, either new moon papuntang disperas ng full moon. Okay? Bawal kang magtayo ng bahay at negosyo kung hindi rin, wala rin pong buwan at dapat po high tide at hindi low tide. Isa din, kung maglagay ka ng mapalihi, wag na wag po ninyong lagyan ng pera. Okay? Kasi yan po ang number one cause ng inggit. Uh, kaunting pera na aakyat sa'yo, kaunting biyaya ang iyong either kapamilya, relatives, or neighborhood, lagi po yang naiinggit sa'yo. Basta kunting akyat ng pera or biyaya. So, kung maglagay ka, magbuhos ka ng uh, barya po sa bawat haligi ng iyong tahanan, hindi maganda yan. So, maganda po, maglagay ka ng isang mata at isang bibig na niyog, napakaswerte yan. Ilagay mo sa ilalim ng iyong uh, lupa or sa apat na sulok ng haligi ng iyong itatayong bahay or negosyo. Napakaswerte, yayaman ka, yayabong ang buhay mo. Or isang house blessings, ito, isama mo, ilagay po sa ilalim ng lupa or sa apat ng haligi ng iyong tahanan or sa mga haligi ng iyong tahanan, ito po, mag, maglagay ka bago po isimento. This one kasama ng niyog na isang mata, isang bibig, legit. Or maglagay ka ng pangamay para mag, ano ka po, uh, mangamay lagi ng swerte ang iyong tahanan. At isang uh, basong tubig or isang botilyang tubig lagay mo ron para po palagi pong uh, laging may harmony at hin- palaging may peace of mind or peaceful ang inyong tahanan or negosyo. Walang gulo. Isa din po ay lagay nyo, ibaon nyo sa ilalim ng lupa ang ano po, uh, yung kapinansyel para laging pong sobra ang lahat ng iakyat na blessing. Isa din po ay palagay kayo ng bulaklak, uh, pwede ilang-ilang, pwede po anything po na orchids. Kasi ang bulaklak, yan po ay mabango ka sa tao. Hmm, sikreto na yung mga, uh, talagang sikretong matindi na yung mga binibigay ko sa inyo, ha. Pa-likes and follow na lang po sa aking channel para po naman ay naitulong, nakatulong po kayo sa akin. Malaking tulong po yung mga tinuro ko sa inyo. At dapat po ay uh, kung magbuhos na kayo sa inyong itatayong tahanan at uh, negosyo, dapat masaya, wag mong awayin yung mga magtatayo. Kasi yung energy nila po, yun po ang, kasi for life mo ng, da, ano yan, gagamitin yung bahay na yan at negosyo na yan. So kung gusto mo swertehin, dapat magpakain ka sa tuwing magbuhos po or mag, mag ano ba, magsimento na. Yung maglagay ng apat na foundation or pitong foundation or mga haligi sa inyong building or tahanan or negosyo at magbuhos po ng flooring, dapat po magpakain ka talaga. Either magpakain ka na itumba mo is uh, Kanding, or yung ano po, yung uh, baboy, pwede din yan. Pero may sekreto akong matindi talaga akong panglihi <laughs> na kung ano yung i ano po sa uh, blessing naman yun sa bahay or sa negosyo. Again po, kung kayo po ay gusto niyo po ng mga pampaswerte na legit na kapirahan ang hanap, kung kayo po ang humihina na iyong negosyo, ang iyong uh, profit, ang iyong paninda, or sa in terms po sa trabaho, maraming trabaho, mag-apply abroad, may pagbabago po ang buhay ninyo. Mag-P M po kayo sa akin directly or mag-ano po sa aking uh, WhatsApp four three seven, five four five, zero two nine eight. Hindi po ako nagsisend, naghihingi ng WhatsApp number sa inyo, nagsisend ng message sa inyo po na hindi ka po nauna na mag-inquire sa akin. Dapat ikaw po ang maunang mag-inquire sa akin. Hindi din po ako nagko-comment sa mga videos and picture ko ng uh, P M me, hindi po. Kundi kayo po ay direct na mag-ano sa akin. Ako po ay Meta verified, ibig sabihin may, may check. Sa YouTube ko naman po, ito po ay twelve thousand followers na. And sa TikTok ko po may mga million-million views na po ako. And sa Instagram naman po, Charms It Works or G M Cabal Monleon po ang inyong hanapin. Again, ang aking page Monleon, Charms eight, Meta verified, may check po. So, dapat yung ano po, check na kasunod talaga sa pangalan ko, Andiyan Cabal Monleon, kasunod din po yan, may check po. So, again po, tignan niyo po muna, i-video call po ninyo kung ako talaga inyong kausap para po may prueba kayo bago po kayo mag-inquire or bumili sa akin. Again po, maraming salamat and I hope to see you here soon sa aking pong uh, bahay ng aking uh, pagpaano po sa inyo, palaging nagbibigay ng advice tungkol sa pampaswerte. If you want to change your life, Moldavite. If you want money, Libyan. If you want to wish come true, Hiyas ng Reyna ng Langgam.